Hi guys! Ayan, it's January six. And uh, ngayon tayo nakapagsimba kasi tayo ay walang pasok ng matagal ngayong araw. So nag aga tayong gumayak para lumabas. At syempre, hindi makakalimutan ng pagsisimba. At uh, every time guys, ay dito kami nagsisimba sa Baclaran. Ayan ang aking mga anak si. Ayan, so dito kami sa Baclaran Church, sa Mother of Perpetual. So, ayan guys, no, ang ganda-ganda na ng Baclaran simbahan. Ayan guys, ito isa labas, facing Roxas Boulevard. Ayan siya. So, konti yung tao ngayon kasi gabi na. Pero bukas guys, sa makadami niyan. Ayan, so napakaganda dito guys. Ayan. So, dito lang to gabi sa harapan niya. Ayan, pero napakalaki nito guys. Ayan, may lusutan yan. Kaliwa and kanan, may lusutan. Let's go! Tara. Dito tayo dadaan. Ayan, iikot ko kayo guys dito. Dito yung sindihan ng kandila. Ayan, ang sindihan ng kandila. Ayan guys. So, ayan. Dadaan ko kayo sa loob. Ito yung loob guys. Makikita nyo. Ayan. Ayan guys ang loob. So, dito dumadaan ang pare kapag papasok na ng misa. Ayan, dito dumadaan sa dinadaanan ko. Ayan. Ito guys ang mahiwaga ang Santo Niño. Ayan. Ayan siya. Ayan guys ang loob ng Baclaran Simbahan. Ayan. Yan yung altar. Yan yung paligid. So galing na kami dyan kanina. Lumabas lang kami. Lumabas na kami. Ayan. So ayan po guys. Napakaganda. Siyempre wala nang misa. Tapos na po. Tapos na yung mass. Ayan. Ito yung left side guys ng simbahan. And doon naman yung right side. Ayan. So parang ganito din yun sa kabila. Ito naman yung sa left na uh, mas malaki. Ayan. So napakalawak. Ayan. Napakalawak niyan guys. Ito ang wishing fountain. Ayan. May wishing fountain dito. So marami kayong makikitang pera. Ayan ah. Ayan. Dati guys walang cover to. Ngayon meron na. Ayan ang laman. Ayan. And may koi fish dyan.
May koi fish dyan dati, yung tinanggal na nila. Kasi pinaganda to guys eh. Ayan ah. So ayun, may nagwi-wish si ate. Ito guys. Ayan yung, ah, anong tawag dito? May tawag dito, nakalimutan ko. <laughs> Dito po nakatira ang mga pare. Ayan, sa loob niyan. Okay, ayan. Diyan po nakatira ang mga pare. Sa loob niyan. Ayun po yung banyo. So, dalawa ang banyo dito guys. Dito at saka doon sa kabila. Ayan. Dito guys sa puno na to, dyan sa pag-araw, meron po dyan mga bulag na nagmamasahe. Yan, yung area na yan, yan. Dito may mga bulag dyan nagmamasahe. Ayan. So, ayan naman po ay Redemptorist Street. Yan, dinadaanan yan dati. Pero so far, so close yan. Mga vendors lang ngayon nandyan kasi ginagawa po yung L R T. Ayan ah. Yung L R T na magkukonect papuntang Cavite. So, yan yan. And yan po ay parking area. Let's go! Ayan. Ayan. Nag-, nagkakatuwaan yung aking mga anak guys. So, mm. Ayan. Ang aking tatlong kulits. So, ayan. Dito guys ang parking. Ayan. So far maluwag po kasi uh, walang mga pumapasok na mga sasakyan. Ayan, oh, parking yan dito. Ayan. Konti lang nakapark kasi walang misa. And mostly guys, sa mga pumupunta na ganyan sa malayong lugar yan galing na nag-i-stay dito. Or mamaya pa yan sila ano, mamaya pa yan sila uuwi. Ayan. So, pupunta tayo sa sakayan. Pauwi na kami. Ayan. Pagka kunwari guys ay Ash Wednesday, puno yan dito. Hanggang dito yan. Yan. Hilera yung mga pari dyan. Yan dito hilera ang mga pare. Tapos hile-hilera po yung mga pumipila para sa bendisyon kapag Ash Wednesday. Ayan. Ayan. So marami dito guys ang uh, nagpapahinga or dito nagre-relax kapag magulo yung isip nila. Ayan. Katulad yan, may mga nakaupo dyan. Ayan. Dito sila nagpapahinga or nagre-relax na kanilang isip. Okay. So ayan, naikot ko na po kayo. Ayan. Ayan guys, ganyan kalaki ang simbahan ng Baclaran. Ayan, uwi na sila. Pagod na sila guys. Ayan. Another one look. Ayan guys. Okay. So, uwi na kami. Bye! Bye everyone!